Ito na, excited. Ano ito masisili?
Hello, good evening.
Eh, di yun na lang. Yun, then Dion.
Oh, it's good morning na kasi twelve thirty na.
Pero hindi, masyadong mahaba. Ah, huwag kang siksik kay Celine. Hindi mo naman siya, hindi mo naman siya kayang tulungan.
So,
Wow. <laughs> Our first road trip starts now.
naisipan ko lang na ano, mag, mag-video. Ayan. Nagkain kami ng snack. <laughs> Hating gabi eh. Morning na. Ayan. Habang nanonood ako na ano, imagine gabi ngayon ha. Pero yung pinapanood ko yung kay Master Gala, oh. So, ayan.
So, magmula dito sa ating, magmula dito sa ating car.
Andito yung kasama ko.
Wow!
Oh.
Ating car? O M G.
Oh.
Car ko na ba yan? Hindi pa nagsisingles sa akin, ha?
Ayan.
Ayun, oh.
Pero nakakatakot mag-video pag gabi, di ba?
Ayun, oh. Ano kasi guys, ah, nagpunta dito ng syudad.
So, gusto ko lang i-share na ito umaga na. Pero,
So, yan, sa, sa gilid ng kabundukan nga na to, ito, pakita ko sa...
kakain kami ng ano, kanton.
Ito yung ilog na, ano, never itong umilaw.
Ang mga tao dito ay tulog na. O, tingnan mo.
Oo, never siya umilaw.
Oh. Ito na yung higaan ko. Nag, ano na, waiting.
Whenever river. Ito ito yun.
Ang baby namin ay itong isa. Ayan, oh. Gabi na kasi, di ba?
Yan, doon.
Ayan ang bahay namin paggabi. Ang oras ngayon ay, pakita ko. Nasaan na ba yun? Haha. May. Wait lang, guys. Wait lang po. Ano ba? Uy, lubat pa. So, ito yun. Uy. Lubat yung ano ko, cellphone. Ayan po. Ayan po ako. <laughs> twelve forty-two na, mag-aalauna na ng umaga.
Putik, hindi po. Diyan po talaga yung next sa mga unang-una.
Ayan. So,
Pinakasentro ng Mindanao, hindi namin gagawin ay yung pinakasentro ng Flamingo.
kain muna kami. Aw ako. Kain ako.
Ito yung ilog na to.
Ayan.
Ayan.
Ang tindahan namin pagsarado na.
So, sa ibabaw ng
Ayan. Sara ko muna.
kulay putik talaga siya.
Ayan, guys. So, kakain na ako. Ayan, bye-bye guys. Thank you.
So guys, kasalukuyan namin binabaybay ang Panabo City.
Ayan, o si ano, pinapanood ko po.
Wala pa akong wallet na dito.
Okay, bye-bye.
Tinuruan ako ni